Rinig.
Yun oh. Ayun, may dumating na naman tayong parcel. Malabo mata. Di mo lang nilagay yung battery. Sa relo.
Hindi ko, mamaya masira ko yan.
Yan oh, may parcel na. Talk and text. Walang Diyo. Di daw nila kilala si Deeco Vlog.
Sabi nga ni ano sa akin ni Ulo, hindi ko alam si Kuya Willie pa lang yung Deeco Vlog. <laughs> Nagtanong daw sa kanya.
Yan, naloko na. Kaya ito, alamin ang kabanata, unbox tayo. Hindi ko pa ito inaasahan. Akala ko, galing ito sa ibang bansa eh. Imported. Imported daw.
Hindi ko galing din na Pilipinas niya, nasa ng ibang bansa.
Oh, may pa ganito ganito pa.
Wala ka sa mga ano na yan.
Buti sana kung pera ito.
Buti kong pera, bubuksan ko na agad yun.
Masaya pa ako pag pera. Wala naman. Ito lang. Thank you. Yun lang, thank you. Ito, nangyari. Oo nga, galing ibang bansa. Iba, di ko maintindihan yung sulat eh. Wala na, ano ko lang ano. May nanonood pa sa atin. At eh, mag-vlog-vlog lang tayo, vlog-vlog. Ayan oh, salamin na mata. Laki salamin oh. Pagpapawisan pa, pambihira.
Hmm.
Ha? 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 Ano nangyari? Ah, okay.
Parang flashlight. Maduduling ka dyan. Pag ipinano mo yung mata mo dyan.
Ha? Ganyan lang. Dalawa. Dalawang mata. Ikakabit sa salamin. Wing.
Paano kakabit mo yun? Ibilog.
Dito.
Kung ano lang nakikita mo sa cellphone, sa pag ano, kuha ka ng kuha. Yung bahay natin punong-puno na dyan ng kung ano-ano.
Eh, sa motor to eh. Makikita nyo, malalaman nyo ito, makikita mo ang totoo ano na makikita ko. O yan o, sa motor yan. Yung side mirror, para maging apat ang mata. Dadalawa lang mata kasi side mirror eh. Ayan, meron na tayo. Salamat sa panonood. God bless po sa kanila. Babush.